tinguha nga makahatag og ayuda sa mga miyembro panahon sa panginahanglan ang Cebu Federation of Beat Journalists mopahigayon og Power Dash Fund Kabahin kini sa umaabot nga pagsaulog sa Press Freedom Week sa Sugbo diin gilaumang salmutan dili lang sa mga sakop sa media kundi sa mga tao nga buot salmut. Langkuban kini sa upat ka mga kategorya 5 km, 10 km, 15 km o 21 km. Ikatak himuon kini sa November 8 sa Kadlaon, sa North Reclamation Area. Dilauman nga salmutan kini sa 2,000 ka mga partisipante. Kaitanghan man sa itong mga kaysa ng ganahan, bawag ka ng uh, paunlad sa puso, pinagin sa dagan. Kung niya nakita na mo nga It's not just a point A, point B. Um, we every step of that journey, every step you take, even like in a running, right? It needs to be well paced and well thought of. So.